Wala akong magawa. Yan, maglilinis muna ako sa bahay. Tingnan nyo, nagrarambulan na. Ayan. At ako'y magmamapa tapos niyan. Okay. Ito guys, oh. Puputulin ko pa to yung may mga yellow na ano. Yan. Yung aking mga sopa nagrarambulan. Ito pa. Tatanggalin ko itong mga yellow na to. Ayan guys. Ang daming gagawin. <laughs> Hindi ko matapos-tapos. Ako may magmamapa. Madali naman siyang matuyo yung sahig. Gawa nga ng sobrang init guys. Parang naaano na nga ako eh, sa sobrang init. Ayan. Kailangan punasan kasi yung alikabok. Dapat ano to eh, olive oil ang ipunas dito para siya makintab. Yan. Dito na naman tayo sa kabila. Kukupitan ng yala. Ito yung mga dry skin. Yan. Para gumanda yung dahon. Diba?
Kasi pag umuulan, pwede silang paliguan para masaya naman yung halaman. Maalikabok kasi ngayon guys kasi mainit. Sobrang init. Kaya ginagawa namin. Yan lang, pinupunasan. Yan guys, malapit na ako matapos yung aking bintana. Ayan, nagagawa ko na rin yung aking ibang trabaho. Kaya, ayan. Thank you for watching.